Hello mga kadyosa, sa videong ito ituturo ko sa inyo ang mga settings sa YouTube channel na kailangan mabago o malagyan kung bago ang YouTube channel. Sasabihin ko dito yung mga dapat at hindi na dapat lagyan ng informations. Kaya kung interesado ka sa video natin ngayon, just keep on watching. Let's start! Para makapunta sa settings ng YouTube channel, ilogin ang YouTube account. Kung phone ang gamit, maaari mong sundan ang video kong ito sa pamamagitan ng pag-login ng YouTube account sa phone browser. Pagka-login ng account, i-click ang channel icon. Then, i-click ang YouTube Studio. Then, mapupunta na sa YouTube Studio. Sa YouTube Studio dashboard, hanapin ang settings. Pindutin ang settings, then mag-pop up na ang settings ng YouTube channel. Ang YouTube channel settings ay isang configuration para mabago or ma-manage ang iyong channel settings. Maaaring baguhin ng isang owner o manager ng channel ang settings mula sa country hanggang sa channel's visibility. Dito sa general currency, para sa akin okay na itong U S D, U S dollar. If gusto mong naka-Philippine peso ang iyong revenue, i-click itong currency, then hanapin at iselect ang P H P, Philippine Peso. Kapag monetize channel, mako-convert ang dollar into peso, meaning ang makikita mong revenue sa iyong YouTube Analytics ay naka-peso. Then, dito naman sa channel, Basic Info, Country of Residence, isi-select natin dito kung saan tayo nakatira. I-select ito, then iselect ang Philippines. Dito sa keywords, ang dapat na mailagay dito ay kung anong keyword ng channel nyo. Like for example, kapag may nag-search ng keyword, then yung channel mo yung ipapakita or yung pwedeng ilagay dito sa keyword para lumabas yung channel mo. Bago natin lagyan ito, ipapakita ko sa inyo kung papaano ba nag-work itong keyword. Once kasi nilagyan mo ito ng tumutukoy sa channel mo, then kapag may nag-search sa channel, for example, magsa-search ako dito sa YouTube search ng Google AdSense Tagalog. Then dito sa filters, piliin ang channel para channel list ang ipapakita ni YouTube sa search result. Sa nilagay kong keyword na Google AdSense Tagalog, pinakaunang lumabas sa search ay ang aking channel. Magta-try pa ako ng isa pang keyword na AdSense tutorial. Then isi-select ko ulit itong channel filters. Ito ang mga channel na lumabas sa keyword na AdSense tutorial. Sa unang search natin, kahit Google AdSense Tagalog ang na-search, kahit na dyozapearl Vlogs ang name ng channel, yun pa rin ang pinakita ni YouTube sa search result dahil yun sa paglalagay ko ng keyword dito sa settings. Ang ilalagay ko sa keyword dito sa channel na ito, printer repair tips. Kasi yung channel na ito, ang mga kadalasang mai-upload dito ay ang mga printer repair tips, Aerostic T V, mismong channel name, electronics repair tips, computer repair. So ito yung mga keywords na nilagay ko na gusto kong lumabas sa channel na ito kapag nag-search ng ganitong keywords. Pwede nyo itong dagdagan o lagyan ng maraming keywords pero dapat related lang sa kung anong mga videos ang ina-upload nyo sa inyong YouTube channel. Next, advanced settings. Dito sa advanced settings, audience, do you want to set your channel as made for kids? Then may tatlong selection dito. Una, yes, set this channel as made for kids. Dapat mong iselect ito kapag ang ina-upload mong mga videos is pangbata or yung video na in-upload mo ay para sa mga bata. Pag nakaselect ito, ang mga manunood sa mga video na naka-made for kids ay makakakita o makakapanood ng non-personalized ads, meaning limitado ang ads na ipapakita dito. Pag naka-made for kids ang iyong channel, naka-disable ang comment section, notification at stories. Ang pangalawa ay no, set this channel as not made for kids. Kapag ito naman ang nakaselect, ibig sabihin ang mga ina-upload na mga video ay hindi para sa bata. Pangatlo, I want to review these settings for every video. Kapag ito naman ang nakaselect, kada upload ng video, need mong iselect kung made for kids o hindi ang videong ina-upload. Maaaring piliin ito kung ang ina-upload na video ay may pangbata at mayroon ding hindi pangbata na video. Isiselect ko itong pangalawa dahil ang content ng video ng channel na ito ay hindi pangbata. Next, Google Ads Account Linking. Sa settings na ito, if gusto mong magpa-advertise ng YouTube, dito mo maaaring i-link account ang Google Ads. Pero kung hindi naman kayo magpaparun ng ads or hindi ka naman magpapa-advertise, huwag nyo na lang itong galawin. Dito naman sa automatic caption, kapag ang language ng video nyo is English, mayroon itong automatic captions. Then, kapag lalagyan mo ng check itong don't show potentially inappropriate words, hindi lalabas yung mga words na hindi magaganda kahit naka-automatic caption pa ang language ng video nyo. Dito sa part na ito, kapag nilagyan ito ng check, dito sa advertisement, disable interest-based ads, ibig sabihin nito mas maliit ang makukuha mong ad revenue. Pero kapag ito ay naka-enable, mas malaking ad revenue ang makukuha. Mas okay na wag na itong lalagyan ng check para naka-enable lang ito. Ano ba itong interest-based ads? Ibig sabihin nito, once ang isang viewer na nanood ng isang video, ang possible na maipakitang ad sa kanya ay relevant sa interest ng manonood at online behavior nito. Karaniwang tinatawag din itong personalized ads or targeted ads. Next, clips. Dito naman sa clips, put check lang dito sa allow viewers to clip my content. Dahil kapag ito ay naka-deselect or walang check, ibig sabihin ng inyong viewers ay hindi maaaring makakuha ng clip sa iyong video na pwede nilang ma-share sa iba.
Dito naman sa feature eligibility, kung makikita nyo sa channel na ito, yung standard feature is naka-enable pero yung number two at number three ay nakalagay is eligible lang. Meaning, hindi pa ito naka-enable sa channel na ito. Paano ba ang gagawin para ma-enable ang dalawang feature na ito? I-click itong intermediate features. Then sa baba nito, i-click itong verify phone number. Pagka-click, mapupunta ka sa other tab ng Chrome at mapupunta ka sa phone verification. Step one, iselect itong text me the verification code. Then, select your country, Philippines. Then dito ilagay ang phone number. Pagkalagay ng phone number, i-click ang Get Code. Then dito sa step two naman, need mailagay ang code na marireceive sa text message ng number na nailagay. Pagkalagay ng code, i-click ang Submit. Pagka-submit, makikita na ang phone verified. Then balik tayo sa feature eligibility at makikita na dito sa number two at number three na parehas na itong naka-enable. Dito naman sa upload defaults, dito naman maisi-set up ang title, descriptions at tags. Dito sa title, maaari mong mailagay dito yung title na gusto mo kada upload mo ay may ganitong words. Example, gusto ko laging may Erostech T V ang lahat ng videos na ina-upload ko. Lalagyan ko ito ng Erostech T V dito sa title. Sa description naman, iba-iba naman ang nilalagay sa description kaya pwede na itong leave blank. Or kung gusto nyo naman itong lagyan ng affiliate link ng mga items na ginamit nyo sa video, pwede nyo na itong malagyan katulad na sa title. Dito naman sa visibility, ise-select ko dito ang private para every upload ko naka-default itong naka-private muna. Ganun din sa tags, iba-ibang tags din ang nilalagay ko kada video kaya naman hindi ko na ito lalagyan. Next, advanced settings. Put check lang dito sa allow automatic chapters and keywords. Dito sa license, may dalawang options din dito. Kapag i-click ito, dalawang pagpipilian dito. Ang standard YouTube license at Creative Commons Attribution. Ano bang kaibahan ng dalawang ito? Kapag nakaselect itong Creative Commons, ibig sabihin pwede itong gamitin or i-re-upload ng iba sa kanilang channel yung video mo. At kapag standard YouTube license naman ang nakaselect, meaning hindi ito pwedeng i-re-upload ng iba. Pwede mong patawan kung sino man ang magre-re-upload nito. Next, category. Dito sa category, need nyong mai-select dito kung anong content ba ang mga ina-upload nyo. Dahil tutorial at tips ang mga ina-upload ng channel na ito, ang ise-select ko dito is people and blogs. Pwede din itong education, pwede din sa how to and style. Dito sa language and captions certification, pwedeng hindi nyo na ito i-set up dahil para sa akin, wala naman itong gaanong epekto sa mga i-upload nyong mga video. Sa comments, mas preferred ko na kada upload nyo is nakaselect na itong Hold potentially inappropriate comments for review. Ibig sabihin, hindi agad makikita sa comment section ng video nyo yung mga hindi kaaya-ayang mga comments. Huwag nyong hahayaan na may magko-comment sa mga videos nyo na mga fake website or kung ano pa yung ilalagay na link. Kaya dapat minomonitor nyo ito. Kaya much better na ito yung inyong piliin pagdating dito sa comments. Next, itong show how many viewers like these videos. Kapag naka-check ito, ipapakita sa video nyo kung ilan na ang naka-like. Pero sa dislike ngayon ay hindi na nakikita. Si owner ng video na lang ang nakakakita nun if may dislike ang video. So pag hindi yan naka-check, wala kang makikita na kung ilan ang nag-like sa videos. Permission. Dito naman sa permission, dito ka maaaring mag-invite para ma-manage ang channel mo. Kung nais mo ng mas detalyadong video about dito, i-click mo lang ito para mapunta ka sa video ko about permissions. Next, community. Dito sa community, dito mo naman maaaring ilagay kung sino ang mga moderators mo during live stream. Ito yung tinatawag ng mga YouTubers na jacket. Kung makikita mo during live stream, naka-blue yung mga pangalan nila. Maaari mong i-type yung channel na gusto mong mailagay sa moderator. Example, ilalagay ko itong channel ko as moderator dito sa channel na ito. During live stream, maaari akong mag-block ng words and pwede din akong mag-change ng chat mode sa live at ito yung kaibahang managing moderators sa standard moderators. Para naman sa mga approved users, ina-allowed ang mga ito na mag-comments ng links, mga block words or potentially inappropriate words. Kumbaga, hindi mafi-filter ang kanilang kino-comment sa live stream. Dito sa block words, kapag may specific word na ayaw mong tinatype sa chat live o kaya naman sa comments. Dito naman sa block links, kapag nakacheck ito, bawal mag-message ng link sa chat live. Ito ay naka-hold for review. Next, default. Dito sa comments, select lang natin dito ang hold potentially inappropriate comments for review. Dito naman sa messages in live, dapat nakacheck din itong hold potentially inappropriate chat messages for review. After may set up na lahat, i-click itong save. Every upload mo ng video, kung ano yung na-set up mo dito sa settings, yun ang default na makikita mo during uploading of your videos or kaya naman sa live stream. So ayan mga kaDyosa, ang mga basic na settings na dapat nyong baguhin kapag bago lang ang inyong YouTube channel. Kung nagustuhan mo ang video ito, pakihit mo naman ang like at kung bago ka pa lang sa channel kong ito, pakiclick or tap mo ang subscribe button. At kung mayroon kayong mga katanungan sa YouTube, AdSense at kaya kong sagutin, i-comment mo na yan sa baba ng video kong ito. Hanggang sa muli mga kaDyosa, God bless us all. Bye-bye!
Subscribe now.